ang sa akin uh, hindi ko hindi ka naman namin bina di ko minamal pero sabi baka mas may ma, makagamit pa ng iyong talento pare tanong ko sa thing. iyo pwede mo ba sabihin na medyo bad decision going to San Miguel Oo, oh, bad decision sa Ay, akin. Ha? Kung, sa kung tingin mo ikaw. yung karir mo. Ha? Pero hindi ko alam kung ano usapin doon sa ano eh. Baka mamaya yung nakuha naman niyang kontrata, mataas eh. So, tsaka, tsaka pare, di ba, noong araw, Oh. naalala ko nung araw, correct me pero may mga ano yan eh, may mga naka, misan nakastipulate pa sa contract ng playing time. Eh. Correct. Eh. Isamboy, suma, Isamboy. Sumalangit ako ah. ha. O, oh, di ba? Naging sa... debate yan ng mga coaches. O, oh, dapat inilagay okay, para, para millions. na, na oh. sure siya, diba? okay. di ba? Oh. di, total naman eh, nandito tayo sa oh. negotiate, sa table tayo, nag-negotiate tayo eh. Uh, oh. dito, gusto ko sana sa, ano, ko, for example, si pare Alvin Teng, na siguro, he eh, was representing uh, his son. Oh o dapat nasabi nila yung lahat 'di ba nang ah, na sabihin good contract nakakuha. assuming good contract limited playing time or punta ka rin sa iba more playing time pero anong ano mo ikaw will update at the end of the day pare ano? iba yung iba yung lumalakad ka after mo sa sa court sa basketball ko lumalakad ka sa ano sa kung saan man kasi public figure ka eh da daming humahanga sa iyo eh 'di ba eh, mas maraming basher na ano eh. Oh, wala ka na, Bako ka na lang, di ba? Ngayon, Masaget, depende na. naman sa kontra. Kung konting-konting diferensya, kunin mo na. na. Di ba? Pero kung malaki-malaki, eh, siguro de decision nila yan. ano. Uh -huh. Pero ibig sa, sa, sa dami naman ng team sa pwedeng kumuha sa'yo, eh, ay, marami kang pwedeng pagtilihan na magiging parang win-win situation para sa'yo. Medyo maganda-ganda yung kontra at bibinga ka ng magandang playing time. Yun eh. Kasi importante, importante. Kasi napakabata na. Bi -bi bata pa nito, Biro mo. Siguro, nakita ko yan. 30, 30 years so, old. So, nagpunta siya sa San Miguel last year, 2023. So, 20 na siya. Epic eh, ng career mo yun. Mm -hmm. Di ba? pare, ang player, ang kalakasan ng player, 27 hanggang 32. Yan ang ano no. Kaya, kaya, yan. kaya titignan mo para sa sa points average, kunyari yung career mo nagtapos, di ba? Oh. Uh -huh. Tumataas ang score mo, bila nagdidim na, nag, baba, baba. oh. uh, bababa -ba na pag nagte-33, 34 Pero yung tumataas siya, 20 sa ano, mula si mula, hanggang pataas, hanggang 30 to spare, hanggang kung malaga -hmm. malakas-lakas ka pa, eh, pat pataas pa rin yung, mga, yung averages mo eh. So sayang, sayang ito kasi he is at the peak of his career. Uh -huh.